Naging kampiyon siya sa Darigol Jamboree Radio Singing Contest. Inaawit ang kanyang panalong piyesa na You and the Night and the Music. Pagkatapos noon, nanalo siya sa isa pang radio singing contest, The Liberty Big Show. Sumali siya sa pambansang paligsahan sa pag-awit, ang tawag ng tanghalan ay natalo sa kanyang unang pagsubok ngunit naging kampeyon sa kanyang pangalawang pagtatangka. The Grand National Finals of Tawag ng Tanghalan was on May 29, 1967, where she sang Moonlight Becomes You.
Nung Grand Finals.
Grand Na-contestant pa lang po si ma'am.
Grabe.
Yung manalo ako sa tawag ng tanghalan niyan po yung sun.
Grabe.
Grabe, tagal na nito.
Kaya pala ganun talaga. Kahit naman.
Pero hindi ko po ibebenta.
Grabe.
Kaya ako lang po dinala para makita ninyo dahil sa ang pakay ko po talaga ay baka makatulong po kayo sa mga kababayan po natin na nasalanta ng, ng bagyong sa Christine sa Bicol.
Oo. Oo nga po. Actually, papunta nga po kami dun ngayon. At uh, may charity po kami ng mga influencer. Papunta po kami dun ngayon, palipad.
Oo.
Grabe. Pero mama, hindi nyo pala ito binibenta, pero meron pala kayo nito. Alam nyo ang worth nito?
Opo.
Ang worth nito ha, assess ko lang ha, hindi ito bababa ng 5 million pesos.
Ganun po ba yun? Ah.
Kasi one and only lang kayo, ma'am. Nag-iisa. Tapos ito pa yung nagsisimula pa lang po kayo dito.
Opo.
Grabe.
Pirmahan nyo po to sa likod para mamalam nyo ito yung halaga na to. Hindi ito bababa ng.